yung saya lumilipas, pero ang tuwa nananatili. Kaya nga, magandang itanong sa ating sarili, bakit ba ako nalulungkot? Baka naman tinitignan mo yung mga bagay na wala sa iyo. Baka naman masyado kang nakatuon dun sa mahirap at mabigat na kalagayan mo. Remember my dear friends, that one key to joy is gratitude. Ang taong palaging nagpapasalamat sa kung ano ang pinagkaloob ng Diyos sa kanya, hindi siya malulungkot at makakaranas siya ng tuwa. Please stop looking at the things that you don't have and start being grateful with what you have received from God. Because understand that joy is an inside job. Ang tuwa nasa loob mo yan. Huwag mong hahanapin sa labas. Dahil nasa iyong kalooban, mas madali na maranasan mo yan dahil ikaw ang pumipili siya. Oo, alam ko gusto niyo po magkaroon ng magandang buhay, magandang bahay, magandang trabaho, magandang kalagayan, hindi po masamayan. Pero bago mo hanapin na pagandahin ang iyong buhay, pagandahin mo ang iyong kalooban.